Dali! Ay, di kaya.
Nakwat, nakwat. Naguba ni stol mo tire.
<laughs> Okay.
Nakwaton mo daw.
Okay. Sige. Buhat.
Yan.
Aray ko po. Sino ba naman yung maakyat ng bundok na may dalang stroller o ano? Kaya niyo yan. <laughs> Ay, dali. <laughs> Hinihingal. <laughs> Grabe. Hingal na ako. Andali. Ang pagod. <laughs> Oo. Aray. Iyan, iyan. Okay. Ah, lapit na.
Malapit na, malapit na.
<laughs> Dali. Ito.
Okay, lagay.
Okay. Ayan. Ito. Tagal na rin namin hindi nakabalik dito, guys. Sira na yung stroller namin. <laughs> Sino ba namang umaakyat ng bundok na naka-stroller?
Nakwat, nakwat, nakwat.
Oh, again. Buhat. Oh, kala nyo ha? <laughs> Wala, may karabaw. Grabe. As in nag-ano na yung...
Okay na di. Dira tao. Sa piyak.
Okay. Ganda dito guys, as in. Kaya lang, humaba na yung damo. So, saan yung dating ano pa? Ay, ito yun.
Yan o, sa kabila.
Kaya lang naiba na yung damo.
Nakwat na. Pero sa piyak.
Dali.
Dira tao eh, sa piyak.
Oo. Ay, Bibo. Bibo. Oh.
Nakwat.
Okay, dali. Ako. <laughs> Yes.
Stop, stop, stop.
Karabaw. May karabaw. Okay. <laughs> Hingapon.
Hapon.
Gani. Ay. Ay, naglaba ng hilamon, ano? Taba-taba na ni Karabaw.
Nakwat.
<laughs> Buhat-buhat. <laughs> Okay. Dapat kasi, yung ano lang yung dala natin, yung carrier na ano, hindi yung stroller. <laughs> Bakit naman kasi stroller yung dala? Ang ganda-ganda ng sunset, guys. Ay, hindi ko tuloy na-capture. Oh, grabe, ang ganda. As in. Ganda talaga. Kaya lang yung camera ko, hindi kasing ganda ng... <laughs> Ay, ang ganda, ang ganda. Pag summer pa, pag summer, mas nami siya pa ano. Mas tinlo. Ay, nag-ulan na be. So, ano na yung grass. As in, oo, maba na talaga.
Nagtubo na.
Pero pag nag-start na rin yung tag-araw, iba na naman. Gaganda na ulit. Oh. Hi, Ren. Ayan, gusto ni Ren gumala. Kuya Bibo. Halika na nga. Baba ka nga, Kuya Ren. Ayan. Si Bibo din pa. Palubog na talaga yung araw, guys. Bibo! Ayan, baba ka, be. Halika, be.
Naglukos mo.
Yan nga, takot. Sige lang. Try ta lang. Ayan naman yung ano eh, purpose kaya gumala kami para si Bibo bumalik yung dati niyang ugali. Kasi before, si Bibo hindi naman ganito kamatakotin.
Oh, picture si Ren.
Ngayon, iba na si Bibo. <laughs>
Ren.
Wait lang. Iba na si Bibo.
Si Ren, oh.
Oh, wait lang. Ayan, natatakot si Bibo bumaba. Ay, naglalambing. Ayaw na daw bumaba.
Sino tibiganin nga kore nga gadlagadlagan kung nagalagas ako?
Siya, si Ren.
Ah, si Ren to?
Halika na, Bi. Baba ka, Bi. Oh, baba si Bibo. Hi! Hi, Ren. Ay, takot pa rin si Bibo eh. Oh, yes. Gala ka, Bi. Kain ka damo, Bi. Ayan. Tago siya. Oh, wala matago, Bi. Oh, iyak. Wala ah. Dito si Mama, oh. Si Ren, oh. Hi, Ren. Si Ren gusto gumala niyan pa eh. Tingnan mo. Huwag naiyak ah. Oh, umiiyak talaga si Bibo. Takot pa rin.
<laughs> Takot, takot, takot. Oo, sige. Oo, kawawa. Ay, yes. Ayaw mo na. Eh, before gusto mo gumala. Ngayon naman gusto mo. Oo, yan na siya. Nagtago. Oh, yan. Nagtago. Oh, wala na. Kita yung pet mo, Bibo. <laughs> Nag-usok din. Bibo. Kita pet mo, be. Be. Tama na, be. Oh, takot. Oh, kawawa naman. Halika na, halika na. Eh, kita ng tago mo, be. Kita puwet mo. Ha? Kawawa naman to. Ayan.
Nami sa iya nga no, floor.
Ah, yes, oo. Lapad na ano.
Hangin-hangin.
Sarap ng hangin, no? Pas Ren, pasugti lang siya pa kung di siya makadto pa. Gusto niya nagumala eh. Hi, Ren! Ren! Oh, gala, gala. Ay, Diyos ko, yung si Bibo, tingnan mo, oh. Bibo! Ren? Ren? Baby! Oh, yes, oo. Hi. Yes? Yes? Pakarga si Ren, pakarga. Apo, nagpakarga nga. Ay, nagpakarga. Pamakanta, Bibo! Eh, saan punta mo, be? Oh, tago siya, nagtago. <laughs> Ano? Oh. Oh, kawawa naman, Bibo. Oh, kapte pa. Akan mga pa. Kunin ko yung food. Teka, wait lang. Dumi, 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 dumi. Akyat na, be. Ayan, akyat na si Bibo.
Ayan. Ayan, cover natin para hindi ka ma-stress. Ayan. Cover. Ano? Oh. Yan na. Ilak ni nga sa ano ni Bibo pa oh. Sa ano. Tanggalin niyo yung lock. Ilak lo oh. Ayan oh.
Okay.
Ayan. Ayan.
Dire.
Oo. Para hindi siya makawala. Okay? Ayan. Ayan dito. Eh kasi nga, paggabi na guys. So, yan yung mount, yan yung vulkan no? Kanlaon? Ayan, yung sumabog last time.
Kanlaon Volcano.
Kanlaon Volcano. Si Ren mukhang ayaw pa umuwi. Gusto niya sa stroller lang siya pa. Ayaw niya bumaba. Ayan.
For safety.
<laughs> For safety ba? Oh, ito naman yung isa. Explorer talaga yan mula nung pinanganak siya. Bibo! Bibo! Ayaw talaga ni Bibo. Mukuwawa na stress naman si Bibo. Ayaw naman. Oh, tingnan mo yung ano, sunset. Yung baon yung food, oh. Sige, kain ka. Para tanggal yung stress. O, yan. <laughs> Ha? Ah, si Ren kakain din? Oo. Nag-feeding kasi kanina, kaya dala-dala ko tong bowl. Ayan na rin. <laughs> Ayan. Ay, sus, ayambot na lang, ged. Nanago. Nagtago na talaga, Bibo. <laughs> Gusto niya sumilip pero sa ano, ayaw niya. <laughs> Bibo. <laughs> Nagtago. Ay. Alam niya eh, pag once na may camera, pag merong camera, ayaw ni Bibo. Bibo! Oh, dati hindi naman ganyan kamahiyain si Bibo eh. Ngayon sobrang mahiyain na eh. Oh, gabi na ano. Baba na tayo pa, baba na. Ayan, bababa na kami guys.
So ang patungo na lang niya, hindi na ito mag-stroller.
Oo.
Taas yung isa eh. Sobrang taas yung dinaanan natin kanina pa. Eh, meron <laughs> namang ibang daan. Ay, grabe. Sarap ng hangin dito, guys. As in, parang ano, <laughs> parang December pa rin. Sarap ng hangin. As in. Pa, wait mo nga ako pa. Actually guys, safe yung area na to. Kasi ang dami rin pumupunta dito ng tao. Minsan dala-dala nila yung pets nila. Pero usually, ano, dami talagang nagpipiknik dito guys. Medyo tumaas lang yung damo ngayon. Pero pag summer talagang para siyang ano, tawag dun. Oh my. Pa, wait mo ako pa. Hindi na ko kita. <laughs> Ay, ang hirap. Wala akong salamin. Ay. <laughs> Ha? <laughs> Saan? Ayan na nga.
Diri na yo, no.
Ayan, ayan. Eh, wala kasi.
Pagi sa ano,
Ayan, dahil lang. Kapit. <laughs> Ano ba ito yung shortcut na to? Eh. Aray, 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 aray. Aray. Ano yun? Palaka. Palaka. <laughs> Ayan, di ganun kataas. Kaya lang, pag medyo dark na, hindi ko na nakikita yung daan. Ayan. Ayan, malapit na guys. Dali. Saan ba ako dadaan? Aray, ang sakit naman ng balikat ko nitong stroller na to eh. <laughs> At kung bakit naman kasi gabi ang lakad. Kasi dapat kaninang umaga. Kaya lang, hindi kami nakapaaraw dahil nga umulan. Salamat. Ay, sakit sa balikat, oy. <laughs> Yes.
May.